Ayun, so may nagtre-trending ngayon mga kasolo about sa mga tambutso na hinuhuli. Ano. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung kung paano sila mag-check ng decibel ng motor kung pasado ba o hindi. So dito muna tayo sa uh, serbisyo, mamaya na yung para sa negosyo. Yan, so ganito po yung tamang uh, pag-check sa ating motor kung pasado ba o hindi, ano, para hindi siya mahuhuli. Kasi iba po yung sa modification kaysa sa nagpalit ka ng buong tambutso ayon kay Sir uh, Bosita. Yan, so panoorin po natin ito. Tignan nyo.
forty-five degrees, kalahating metro, balanse sa level ng butas ng tambutso. Okay, revolution mo ng two thousand five. O, di ba? O. O. O, abusuhin natin. Abusuhin mo, four thousand. Maintain. O, nakita nyo, pasado pa rin. O, nakita nyo, pasado. O, hindi pwedeng huhulihin dahil lang may pagdududa. Kapag ka hinuli dahil na may pagdududa, ang interest nun, hindi public service, hindi serbisyo, negosyo, multa. Malinaw. Okay.
So, ayun ano, napanood nyo naman kung paano ang tamang uh, proseso ng pag-check ng ating uh, tambutso, ano, ayon kay Sir Bosita, na dapat ganon sa forty-five degrees at yung sa tamang pagbomba at yung angle ng ating uh, decibel meter, ano. At ito naman yung mga <laughs> ano, ang sa tingin ko kasi bago sila maglagay ng mga enforcer o yung mga naghuhuli, eh, alam nila dapat yung ginagawa nila. Pero ito yung nangyayari ngayon eh, karamihan sa mga nanghuhuli na hindi alam yung tamang uh, paraan para mag-check ng kanilang uh, decibel meter para pag makikita na kung pasado yung kanilang tambutso o hindi. So ito yon, panoorin nyo. Ito yung mga ilan nating enforcer na hindi nila alam kung paano ang paraan ng pag-check ng tamang uh, uh, decibel ng ating motor. Panoorin nyo to.
Pinapakita namin sa inyo yung proseso, ha.
Yan, kung nakita nyo, ano, mali yung paglagay niya ng forty-five degrees na yon. Dapat hindi siya nakatapat doon mismo sa tambutso. Dapat naka forty-five degrees nga siya. Kaya may ganun ka eh, na forty-five degrees para alam mo yung kung saan natatapat yung decibel meter mo.
Thirty-nine po natin, one oh four. Consider as confiscated na po yan, sir. Sobra na po siya sa ninety-nine.
Okay, baklas.
Papatay na po, tapos babaklas.
Yun, kung makikita nyo, kung mapapakinggan nyo kung paano niya revolusyonan yung kanyang motor, eh, mukhang napakalakas, ano. Tapos nakatutok pa yung decibel meter. So, so nakita nyo, ano, yan daw yung tamang proseso. At ito pa yung isa, mas malala ito compare doon sa isa. Tignan nyo.
Hindi, di ba dapat po triangle?
<laughs> Yan, yan kung makikita nyo, tinutok niya mismo sa tambutso, may gamit nga siya ng forty-five degrees, pero hindi niya alam paano gamitin.
Ito ang lapit.
Ay, naku, Diyos ko Lord. So, ayan po kung nakita nyo yung, uh, yung tamang pagsukat, ano, na dapat na ginagawa nila. Kung makikita nyo yung pagkakaiba ng serbisyo tsaka negosyo na pinagkakitaan na lang, makahuli lang kung ano-ano na ginagawa. So, ayan. Negosyo talaga eh. Hindi na serbisyo.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng pulis ng may kawayan.